Good day sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. Ito ang ating day four sa ating at travel adventure. Una, pupuntahan natin ang Saint Mary's Church, Echo Valley, Local Cemetery, Hanging Coffins, Sagada Pottery.
Time check. Sorry, sorry po. <laughs> Time check, uh, three twenty-eight. So, nandito na tayo sa Pass It Hostel. Ah, may booking tayo dito. Ah, eh, third day na to sa ating sa Banaue Sagada Adventure. Grabe. Nakakapagod. Ah, grabe. Eh, grabe.
Sobrang pagod na. Tapos, ngalay yung tato. Galing kay Buscalan. Apo ang od. Ay, gusto ko na magpahinga. Ah, sakit. Ang sakit talaga. Dito tayo sa uh, Sagada Lemon Pie House. Makain ulit tayo ulit. Kasi nabitin kanina. Ayan. May juice pa. Tara, kain tayo. Sarap nito. Ito, ang tamis. Pares ay ito, lemon pie. Magkano slice nito? forty-five. forty-five ang slice. Ito, ayan. Sarap. Barbecue. Okay. Kain mo na. Mm. Mm. Ang sarap. Ang sarap talaga. Mm. Mm. Ito pala yung Saint Mary the Virgin sa isang stone church. Dalawa to, pangalawa to, binomba daw yung isa, nasira na. So ito na ang remaining niya. So after this one, pupunta tayo doon sa The Hanging Coffins. The Hanging Coffins.
Balak ko sana magpalipad dito ng drone kasi kaso sabi ng nagbabantay dito sa binayaran ay bawal daw. So wala.
So, kapag titingin kayo sa likod nyo, makita nyo yung Veterans Tomb. Hindi lang po yung mga soldado yung sinisimbolo niyan, kundi pati yung mga nagsakripisyo ng buhay nila, kagaya ng mga messenger, yung mga cook, at yung mga tao din na namatay. Tapos, ang mem- membro ng Sub forty-four ay, ayun po siya.
Ay, yung latest na galing ano.
Yung may tiles na yun. Bakit ba hindi siya inilagay sa Hero's Grave? Kasi ang tradisyon po namin dito ay kailangan may uwi ang mga kamag-anak na namatay. Kahit na malayong nanggalingan nila, kailangan po rin may uwi. So, si Albert Watkin ay yun po siya. Ayun. Yung may silver plate na yun.
Oo.
Siya po yung nagsimula ng softball tsaka sa Sagada.
Hmm.
Yung softball ground ay nasa baba ng simbahan. Yung baseball ay nasa baba ng private school. Tapos, tuwing November naman dito ay nagpupunta ang mga tao dito tuwing gabi para magsindi ng apoy o kaya kandila.
Yun pala, sa mapa, ang Echo Valley at saka Hanging isa lang. Pero sa totoo, dalawa pala yon. Ang Echo Valley at saka Hanging Coffin. Ito yung ano, parang kabaong niya na matagal na. Ayun na din. Grabe. Ba't may mga pangalan? Ano yun? Ah, family?
Kasi kapag alam na nilang mamamatay na sila or kaya uh, malapit na silang mamamatay sa old age, ay dapat gagawa na sila ng sariling kabaong.
Oh.
Tapos ang pagkukunan nila ng uh, kahoy ay doon sa northern part kasi wala pa talaga dito.
Mm. Mm.
Pagkatapos ay pinuntahan natin ang Sagada Pottery.
Lumaki dito noong nineteen sixties. Nakita niya ang potential ng ating local clay at saka local soil for pottery production. Kaya nang pumunta siya ng States, nag-aaral siya ng pottery, minaster niya yon. Then bumalik siya dito noong year two thousand to teach the Sagada people as an alternative livelihood. Kung sinasabi natin may potential ang ating local materials, hindi po ibig sabihin niya na pwede kang kumuha kahit saan mo gusto. Then dalhin dito, pwede na siyang maging pot. Around Sagada, we have to scout for good place to get the clay na hindi kami nakakasira sa environment at walang magagalit sa amin. Kung may nakita po kang maganda, kukunin namin yung clay na yon, bababad namin sa tubig for a few weeks, sasalain ng dalawang beses hanggang makuha namin ang consistency of fineness na katulad nito. Pagkatapos po ng pagsala, very very watery siya, kailangan pa po namin siyang i-drip dry for three to four months. We age it for at least three weeks before we can use it. May tatlong klase po ang pottery. May earthenware, stoneware, at saka porcelain. Earthenware are low-fired. Yan po yung ginagawa nila sa Vigan, yung mga paso, yung mga lutuan po. Ang stoneware at saka porcelain, mataas ang luto nilang dalawa. Ang ginagawa namin dito, stoneware, maabot namin ang temperature na one thousand three hundred degrees Celsius. I'm going to show you the making of the pot with the demo fee of three hundred for your group and three hundred for both of you. At kung may gustong mag-try, one hundred per head. Would that be okay sa ating lahat?
Yes po.
Okay. So first of all, I'm going to center the clay.
Tapusin mo lang to.
I'm centering the clay with pressure from my both hands and I have to go with the speed of the wheel. Bago tayo makagawa ng any kind of shape na gusto natin, may it be a vase, a bowl, or a mug, cylinder pa po muna ang unang-unang gagawin for that's the basic shape. To do the cylinder, bubutasan natin dito sa gitna. Palalawakin natin ang butas na yan by slowly pulling the clay towards the side. Dito naman po, with controlled pressure from my both hands, I'm going to compress the clay together para po makagawa tayo ng flower vase. Ito, pwede pa po natin siyang paliitin ng konti here at the very middle to enhance the shape if needed be by slowly pushing it in while pulling the clay up to the top. At kung gusto naman natin siyang maging water container, lalagyan lang po natin ng Na ganyan. Ang ginagawa namin dito, ini-air dry namin siya for five days. After five days of air drying, pag let air dry na po siya, we come back, we trim the bottom, then we put the handle on it. That's the time din na maglagay kami ng any kind of decorations na gusto namin to enhance the beauty. Then we air dry it again for a month. Iluluto namin sa oven for ten hours of firing. Maghintay kami pa mag-cool down yung oven, we come back, bring out the pieces, then apply na namin siya ng glazes. Yung glazes po, yung po nagbibigay kulay at kintab sa kanya, pero hindi po siya kagaya ng pintura na pinahid mo lang, makikita na agad ang result. Kailangan po siyang iluto ulit to certain temperature for ten to twelve hours bago lalabas ang kagandahan ng each piece. They are very good for food containers, they're microwavable, and of course, ang kulay po niya hindi po nagbabago. Sino pa ngayon ang gustong mag-try? Anyone? Mm-hmm.
Sa pagdating ng hapon, madalas tayo naabutan ng ulan
Time check, uh, six twenty-two. six twenty-two.
at gutom.
Time check. So, today is Sunday. Um, bibili ako ng yogurt kasi famous itong yogurt at saka yung lemon pie para makain at dinner na lang. Then after that, bukas na madaling araw, aalis na tayo dito sa Sagada. So, kung ano-ano yung napuntahan natin, eh, pictures ko dyan sa buong, ah, isang araw. So, minimal lang yung ano, napuntahan kasi medyo pricey pag, ah, gagawin natin lahat. Lalo na tayo ay solo ride lang. So, mahirap mag-join. Minsan may papayag, minsan hindi. So, yung mga nasa one K ang tour guide, hindi ko ginamit. Yung three hundred lang na saka yung mga D I Y na pottery, weaving, yun lang ang mga ginagawa ko. At saka hanging coffin. Yun o. Kasi hanging coffin naman talaga interesado ako pumunta dito para makita kung anong itsura ng Sagada Hanging Coffin. Okay? So, bukas, prepare na pauwi. Then, see you, uh, for my next vlog. So, ito ang sasabihin ko sa inyo sa mga aking mga, uh, followers. Ride, explore, enjoy, and treasure the memories.
Ganon din, i-check natin kung ilan yung mga na ganda din, may Ducati dumaan. Nagastos natin from day one, day two, day three, day four hanggang sa pag-uwi. So, kung maaari, kaya natin tumakbo ng four hours straight, makapagpahinga lang tayo ng three times sa biyahe, bukas pag-uwi. So, dyan, ipopost ko lahat ng mga gastos natin sa Banaue, Buscalan, Sagada, Moto Adventure. Okay, yan muna. Bye-bye!
Ito ang panglimang araw at araw ng uwian. Pero ito ang pangatlong beses na encounter natin nagkaroon tayo ng problema sa battery. Kaya kailangan natin kumpunihin, ayusin, upang makabiyahe agad ng maaga. Delayed tayo ng isang oras at forty-five minutes.
Good morning! So today is Monday, August twenty-five. Pauwi na tayo. Dapat four o'clock ang alis. So pagbaba ko, pag start ko ay mag-start ulit. Ito ay pangatlo na. So may problema ang starter motor natin. So ngayon, <clears throat> um, delay tayo ng one hour and forty-five minutes. So hahabol lang tayo sa kalsada. Uh, hiling ko sana pag-uwi, uh, Padre Pio, i-guide mo kami sa mga daan na malubak, iwas sa lubak, iwas sa mga aksidente at sa mga uh, bumabiyahe ngayon na maging maganda ang biyahe nila at walang mga uh, aberya. Uh, hinihiling ko to kay Padre Pio. Okay? Hey, go. Go. Hala, wala tayong busina.
At sa mga oras na to, biglang nag-shutdown ang ating mic kaya wala tayong marinig na boses kung paano kaganda ang paligid.
Salita ka dyan, anong naramdaman mo?
Dito sa time na to, marami akong sinasabi na maganda na nakakaiyak dahil sa ganda ng tanawin. Para ka bang ikaw ay nasa taas ng ulap at abot mo na ang kalangitan.
Nandito tayo sa tuktok ng bundok. <clears throat> Oh, yun, sea cloud, pine tree. So, sa taas kami ng bundok. Grabe.
Sa haba ng biyahe, ilang oras kulang sa tulog, uuwi kang nakangiti dahil alam mo, napakaganda ng Banaue, Buscalan, at Sagada. At pag-uwi, kita naman ang daan kung gaano kaganda ang tanawin. Mamamangha ka talaga.
Second highest point. Sa labas naman ito. Ayan. Yan. Mamaya, kung may oras pa, palipad tayo doon, sayang kasi nandito tayo. Wala namang hangin. Malamig siya. Sobrang lamig dito. Uh, highest point, elevation is seven thousand four hundred feet above sea level. Katubo, Atok, Benguet. Last time nagpunta ako dito, uh, way back, I think, two or three years ago. So, kundi lang ng pagkakaiba. Same pa rin. Mapuno. Dati summer yun pumunta. Wala masyadong puno. Ma, ano siya, ma brown. Pero ngayon ay, ano na siya. Maganda na. Kulay green kasi ulan-ulan. Kaya mo na, kain mo na. Kasi gutom na.
Nita City, uh, thirty-seven degrees Celsius, thirty-eight, nag thirty-eight nga. Kaya nagtago tayo dito. Tapos ito yung ano natin, nasa MacArthur Highway. Ang travel natin is already nine hundred thirty-three kilometers. Ah, time check, two thirty in the afternoon, Monday, August twenty-five. Grabe. Sama na, mapahinga. Ah. Ba't dito tayo dumaan? Bakit kaya ano? Basta sundin natin yung Google Map. six hours lang, bahay na tayo.
Nasa Carmen, Cabanatuan Road na tayo. Ang lapad ng kalsada, ganda. Nasa eighty to ninety lang tayo takbo dito. Okay. Yun, ulan yun doon. Ganda. Sulit. Dapat ganito, meron. Dapat ganito ang kalsada. Sarap. Uwi na kami. Batangas.
Mula Sagada ay nagbiyahe tayo ng eighteen hours hanggang makauwi ng Batangas. At pagkatapos sa mahabang biyahe mula dito sa Cabanatuan,
Nasa Carmen, Cabanatuan Road na tayo. Ang lapad ng kalsada, ganda.
ay naranasan natin maabutan ng ulan. Mula dito, mahabang ulan, baha, hanggang sa makarating tayo sa Batangas, Santo Tomas.
Nasa eighty to ninety lang tayo takbo dito. Okay. Yun, ulan yun doon. Ganda. Sulit.
At exactly twelve thirty in the morning.
Dapat ganito, meron.
So kailangan magpahinga kasi sobrang pagod at ang ating odo ay nasa one thousand two hundred kilometers ang travel natin from Batangas, Banaue, Buscalan, Sagada hanggang pag-uwi sa Batangas.
Dapat ganito ang kalsada. Sarap. Uwi na kami. Batangas.
Don't forget to like, subscribe, and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na aking upload.
Nasa Carmen, Cabanatuan Road na tayo. Ang lapad ng kalsada, ganda.
Hanggang sa muli, bye-bye!